Guys, for today's video ay, ayan, nakikita ko sila na nagkukulitan. Yan, araw-araw yung nakaka-relieve silang panoorin. Ang dami nila dito. So, ayan yung iba. Ayan yung mga alaga namin. Ay, ng anak ko pala, hindi pala namin. Alaga ni Cyrene. At ah, gusto yan ulamin ni Ate Isang pag nakikita niya yan sa video call. Ayan, oh. So, yung iba, ang gaganda na ng mga buntot. Ah, kailangan kasi maganda yung mga buntot nila. Walang punit para mabenta. Ah. Guppy fish. So, ayan. Mga bagong baby yan nung nandito na ako. Tapos dito may isang, ano, saan na ba?
So, ayan na nga guys, lumabas na yung betta fish. Betta fish. <laughs> Bisaya man, oy. Ayan na siya guys, nagtago siya doon sa likod ng mga halaman. So, nag-iisa na lang yata yan siya. Pero dati, ang dami-dami, ang gaganda ng kulay, nilalaban sa mga tournament. Ah, honestly, sobra-sobrang ang daming magagandang mga alagang isda yung anak ko. Kaso lang, lumipat sila dito sa uh, condo units or apartment units na share house. Ibig sabihin, isa, may kumuha ng isang buong unit tapos uh, nag-share house, ibig sabihin kumuha lang kami ng isang kwarto. So, kaya lumiit yung lumiit yung pwesto na paglalagyan ng isda. Kaya uh, nandun na siya sa Lulu Supermarket sa uh, fish shop. Marami na, naibenta niya na yung iba. Mahal din yon kahit papano. So, yan. Yan yung betta, uh, betta fish. Yung mga maliliit ay goffy, goffy fish, goffy. <laughs> Ayan. So, yan, nangungulit ang aking baby habang ako'y nagbo-voice over. So, ayan. Ang cute-cute niya. Uh, sana magkaroon pa ng lahi or either pag nakahanap kami ng villa na pwedeng pag-alagaan uli, ibabalik nila yung pag-aalaga ng isda.
Nagtago na yung betta, betta fish.
So, hilig niya talaga ang pag-alaga noong pa, nung bata pa siya.
Pero ang cute nila mga strap.
So, ayan. Enjoy watching. I love you all guys.
Andun sa likod ng halaman si Betta yata. Sana ba yun? Kanina nakita ko yun siya dyan. Nakikipagkulitan. Nagtago na siya. So, yung betta fish. Ando sa likod. Nasa ilalim. Hmm. Saan na ba siya?
Nandun na yata sa likod ng mga halaman. Saan dyan lang yan siya kanina. Nakikipaglaro. So, yan. So, mayroon kami doon. Ano yung, mayroon doon ano. Ayun o. Yung, tingnan nyo guys. May hiniwalay dito na isa yung anak ko kasi kailangan hindi, mas maganda kasi siyang dalhin sa fish shop pagkabuo yung kanyang buntot. So, madali kasi siyang mabili. So, yung iba kasi nakikipag-away-away, kaya napupunit na yung kanilang ano. So, weekly pinapalitan ng tubig yan. Normal na magkulay green kasi lumot yan dahil nakatutok yung ilaw. So, two days lang pagka may ilaw lagi. Ginagawa namin kasi siyang ano, lampshade sa gabi. Yan yung ilaw namin. So, yan. Magkakasama, magkakaedad yan sila nito. Kaso, hiniwalay yun kasi it, yun matatakaw yun. Ito naaagawan ng pagkain kaya maliliit pa sila. Yan. So, pagka masipag ka mag-alaga dito, may mga bumibili naman sa fish shop ng mga isda. Yan. So, yan. So, yun. Hanggang dito na lang guys. Thank you so much. Uh, see you again on my next vlog. And flex ko lang din yung mga halaman dito sa ibabaw. So, mayroon kaming oregano doon. May kamote. <laughs> Pero may nakahiwalay din ditong dalawa. Ay, yung isa, inaantayan ng mga itlog. Ayun. So, buntis yan siya. Kailangan nakahiwalay. So, yan. Thank you so much. See you again in my next vlog. Ew. <laughs> Ayan. Nag-flare na siya. Yun, laki. Bye! Shoutout sa aking buong team Lintik. Love you all guys. Mm.